Hello mga ka-B C Mind. So may check na naman tayong panel na conventional. Yan. So may fault dito. Yan. Power supply main on. So ibig sabihin ang fault na ito, ah, posibleng ah, power supply, battery, or may zone na ah, open. So bubuksan natin yan. Titingnan natin yan sa loob kung ano ang problema dito. Yan. Para malaman natin. So, ito ang nasa loob ng panel. Ah, so may isang may isang zone na tinanggal. Yan. So, ni, nilagyan ng resistor. So, isa din sa dahilan dito ay yung battery. Discharge yung battery. So, ganyan lang pag-check ng panel. Titingnan natin yan sa loob o sa labas ng panel. At saka yung zone, i-check natin kung uh, wala bang open zone. Okay, kung may idea din kayo sa mga fire alarm system, paki-comment naman sa baba. Okay, bye-bye mga ka-B C Mind.